Magandang buhay mga kaibigan! Ngayon nga ay magluluto naman tayo ng ginataang papaya. Ayan, nakasalang na ang ating hiniwa-hiwang papaya at ito ang ating purong gata. Andyan na yung mga sangkap, yung sibuyas, bawang, sili at dahon ng sangig. Ayan, purong gata lang ang ating gagamitin. At ito yung aking pangsahog. Sardinas na maanghang. Ayan, antayin lang natin na matuyo yung kanyang ano, uh, sabaw. Ayan. Halu-haluin lang natin saglit. Ayan. So, kailangan masigurado nating ano, matuyo yung kanyang sabaw. Ayan, nilagyan na natin ng asin. At ito, binuksan na natin ang sardinas. At ayan nga, inilalagay na natin ang ating sahog na sardinas. Ayan. At yan nga, nilagyan natin ng konting gata yung lata. Kasi sayang naman yung ano, yung kanyang natirang ano, sabaw. Ayan, halo-haluin. Haluin lang natin ang ating papaya. Ayan. At ayan, malapit nang matuyo yung kanyang sabaw. Ayan. Ayan, hinahalo-halo lang natin. Ayan. At yan, ilalagay na natin ang purong gata. Ayan. O, nakikita na natin yung ating mga sangkap. Andyan na. Ayan, pakukuluin lang natin ang gata. O, diba? Nangangamoy na ang ating ginataang papaya. Ayan. Isa ito sa aking paborito. Ayan. Masarap nito pag medyo maanghang.
Ayan, timplahan natin kung okay na ang ating niluluto. Ayan. So, halo-haluin. Ayan, at malapit nang maluto ang ating ginataang papaya. Sira na naman ang ating ano nito. Ayan, maraming kanin na naman ang mauubos. At ayan, okay na ang ating ginataang papaya.